Ang buntot ng Agama Lizard. Ang Agama Lizard ay madaling nakatatalon patungo sa mga dingding. Pero kapag madulas ang pinanggalingan niya, namamali ito ng talon. Gayunman, nagagawa pa rin niyang makalanding ng maayos sa dingding. Bakit? Dahil sa kanyang buntot. Pag-isipan ito. Kapag tumatalon ang agama mula sa magaspang na lugar, kung saan nakakakapit siya, pinatatatag niya ang kanyang katawan at pinananatiling nakababa ang kanyang buntot para makatalon siya sa tamang posisyon. Kapag madulas naman ang pinanggalingan niya, nadudulas siya at nagkakamali ng talon. Pero habang nasa ere, itinatama niya ang posisyon ng kanyang katawan sa pamamagitan ng pagpapaling paitaas ng kanyang buntot. Hindi simple ang prosesong ito. Kailangan ng Agama Lizard na mai-adjust ng tamang-tama ang posisyon ng kanyang buntot para manatili itong nakapatayo. Mientras mas madulas ang pinanggalingan niya, lalong kailangan niyang ipaling ng mas mataas ang kanyang buntot para makalanding siya ng maayos. Ang kakayahang ito ng buntot ng agama ay makatutulong sa mga inhinyero na makapagdisenyo ng mabilis pero di sumisemplang na mga sasakyang robot na magagamit sa paghahanap ng mga nakaligtas sa lindol o iba pang sakuna. Ang mga robot ay hindi kasinliksi at kasintatag ng mga hayop. Kaya kapag nakapagdisenyo ng mga robot na mas matatag, malaking pagsulong ito. Ano sa palagay mo?